Samantala, matapos ang isang dominanteng performance sa São Paulo Grand Prix, kontrolado na ni Lando Norris ang kanyang kapalaran sa Formula One Championship race. Hawak ng McLaren star ang 24-point lead sa standings at kung mananatili siyang consistent sa Las Vegas, Qatar at Abu Dhabi Grand Prix, maaari na niyang makamit ang kanyang kauna-unahang world title. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Matapos ang isang dominanteng performance sa São Paulo Grand Prix, hawak na ngayon ni Lando Norris ang kanyang kapalaran sa sariling mga kamay. Ang McLaren star ay 24 points na ang lamang sa Formula 1 Championship race. At ayon sa mga numero, nasa kanya na kung mawawala pa ang panalo. Hindi na kailangan manalo ni Norris sa natitirang tatlong karera ng season upang masiguro ang kanyang kauna-unang World Championship crown sa Las Vegas, Qatar at Abu Dhabi Grand Prix. Kasama ang natitirang isang sprint race, sapat na para sa kanya ang mag-second place sa bawat isa upang tuluyang makoronahan bilang kampiyon. Si Oscar Piastri, ang kanyang McLaren teammate na dating nanguna sa championship standings ng 34 points matapos ang Zandvoort ay bigong makapagtala ng podium finish sa huling limang karera at ngayon 24 points ang agwat kay Norris. Ngunit hindi lang sa loob ng McLaren ang labanan. Si Max Verstappen, ang four-time world champion, ay 25 points ang hinahabol at nasa likod ni Piastri, habang ang iba pang mga top drivers gaya ni Kimi Antonelli, George Russell, Charles Leclerc at Lewis Hamilton ay maaaring maging game changer sa pamamagitan ng pagkuha ng mahalagang puntos at podium finishes. Matapos magwagi ng parehong sprint race at main race sa Brazil, nananatiling kalmado si Norris sa gitna ng papalapit na tagumpay. Susunod na hihinto ang F1 Caravan sa Las Vegas Grand Prix, ngunit inamin ng batang Briton na hindi niya inaasahan ang parehong resulta. Ayon sa kanya, ang Las Vegas noong nakaraang taon ay pinakamasamang karera ng McLaren at mas malakas noon ang Mercedes, Red Bull at Ferrari sa naturang karera. Gayunman, nananatiling positibo si Norris at naniniwalang malaki na naging improvement ng McLaren ngayong taon at mas handa silang lumaban sa Qatar at Abu Dhabi, kung saan maaring tuluyang maitulak niya ang sarili sa kasaysayan. Sa nalalabing tatlong karera ng season, isang titulo na lamang ang pagitan ni Lando Norris at ng kasaysayan at ang maging isa sa mga pinakabatang British Formula One World Champions. Para kay Norris, gaya ng kanyang sinabi, the job's not done. At habang papalapit ang huling liko ng championship, nananatiling matatag ang kanyang kamay sa manibela, nakatuon sa finish line at sa pangarap na matagal na niyang minamaneho papunta sa katuparan. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.